Magandang araw mga ka-e-bike. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike para sa isang panibagong video sa araw na ito patungkol sa ating W S P. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo kung magkano yung nagagastos ko sa pag-charge ng ating W S P sa buong buwan ng September. So, uh, ito po yung aking record. Gumawa ko ng Excel file dito. So, naka-record po dito kung anong araw ako nag-charge, anong oras nagsimula, anong oras natapos, ano yung aking voltage sa display panel nung magsimula ako mag-charge, at ano naman yung voltage nung binunot ko na yung charger. Makukuha ko rin yung power consumption gamit po yung ating Sonoff na Wi-Fi smart plug with power monitoring. So, ito yung ginagamit natin para makuha yung ating, uh, kilowatt. Meron din akong ginagamit dati, yung ganito, no? Pero mas ginusto kong gamitin itong Sonoff kasi nare-record siya. May record po siya sa, sa app. So nakikita kung, uh, uh, ilang kilowatts yung nagagamit ko. So mas magandang gamitin yung Sonoff kung, uh, gusto mong i-record yung, uh, yung charging mo, no? So yung charging time, syempre, kung based po dito, at ang pinaka-importante is ang odometer. So hindi lamang kung magkano yung nagagastos ko ay babahagi ko sa inyo, kundi pati na rin po kung ilang kilometers ba yung na-travel ko every time na mag-charge ako ng ating W S P. So yung method natin, syempre, uh, charge muna tayo. After natin mag-charge, take note natin kung ilang kilometers po yung tinakbo ko. So gaya nito, ito yung starting, uh, odometer ko bago po ako nag-charge ng September one. So, uh, tanggalin muna natin to. Lipat natin. So yung nangyari is mag-charge muna ako ng September one, ganitong oras, hanggang sa ma-full charge, ginamit ko po siya. At nung i-charge ko na siya ulit ng September four, tinake note ko, take down ako ng kanyang odometer. So yung kanyang tinakbo pala ay fifty-four kilometers from, uh, seventy-four volts, uh, na nag-charge ako, natapos ako ng eighty-three. So yung tinakbo ko ay fifty-four. So yan lang ginawa ko, paulit-ulit lamang po hanggang sa matapos po. Uh, pinakahuli kong charge ay September se-, uh, twenty-seven. Actually, ngayon ay September thirty. Ayan, September thirty. Uh, nag-charge po ako ngayon. Kaso since hindi ko na siya magagamit ngayong September, bali bukas ko na siya magagamit or, uh, sa araw na ito kasi i-upload ko ito ng October one. So isasama ko na lang po siya sa October. So ganyan na po yung method natin.
So, baka magtaka kayo ano tong may mga kulay yellow, no? Ito po ay mga, may mga formulas na po akong nilagay dyan. So, kinulayan ko lang para hindi ko siya magalaw kasi may meron siyang formula. So, yung una ay used voltage. Ano ba tong used voltage? So, ito yung voltage na, uh, nagamit ko. Bale. So, baka magtaka kayo, sabihin nyo eighty-three minus seventy-four. So, nag-start ako ng seventy-four na charge, nag-end ng eighty-three. So, baka magtaka kayo, bakit eighty-three minus seventy-four is nine, bakit five lang? Kasi yung nilagay ko dito na voltage ay, yung ending voltage ay seventy-nine. Kasi yan naman yung ating, uh, full charge, seventy-nine. Um, kahit nakikita nyo dyan is eighty-three, minsan nga eighty-four, nung bago-bago pa yung aking W S P, minsan umaabot siya ng eighty-eight. Pero maya-maya lang, bababa din po yan, no? So, minabuti ko na ilagay na lang dito talaga ay seventy-nine para uniform po yung ating, uh, pag-compute. So, yan yung ating used voltage. Uh, eto naman is yung kilometers per volt. So, ilan yung estimated ko na kilometro bawat, uh, volt doon sa panel. No, kunyari, seventy-nine tapos naging seventy-eight. So, sa isang volt, ilang kilometers yung tinakbo ko. So, based dito sa una ay ten point eight, no? So, yan yung nakonsumo ko, one point six four kilowatts. So, yung time ay based dito. So, magkano ba siya? Ay, yung kuryente sa amin ngayon ay seven point two nine six. So, multiply mo lang ito sa number of kilowatts na nagamit mo. Ito na yung makukuha mo. No. Siyempre, yung odometer. At, uh, eh, eh, ang iba. So, ano na to? Mga added na lang na information. Kung gusto mong malaman kung, um, ilang kilometers ba bawat, uh, kilowatt or ilang kilowatt ba ang magagastos mo sa kada kilometro. No? At ito naman is kung magkano ba yung nagagastos mo bawat kilometers. No? So, yan yung ating method. Makikita nyo na paiba-iba po yung ating nare-record dito na data, iba-iba yung numbers, no? Uh, it's because na syempre, bawat biyahe natin sa araw-araw, hindi naman pare-pareho. Maraming factors po kasi yung nakakaapekto dito sa ating distance travel. Nandyan na yung syempre pinaka-importante at malaking bagay is yung driving habit. Paano ka ba mag-drive? Anlipiga ka ba? Uh, gusto mo ba mabilis lagi? Syempre nakakaapekto yan dito. Uh, lagi ka bang naka number two, number three?
Yan, malaking bagay yan para magbago uh, itong distance travel. Nandiyan na rin yung road condition. Paano ba yung kalsada natin? Maganda ba yung pagkasemento? Uh, lubak-lubak ba? Siyempre, magbabago rin yung uh, pag, pag-drive mo, maaapektuhan yung pag-drive mo. So, in the same way, maapektuhan rin yung distance travel mo. Yung traffic, matraffic ba? So, stop and go ba? So, nakakaapekto rin. So, uh, yung bigat, uh, marami ka bang dala? May back ride ka ba? Uh, yun, nakakaapekto rin yan dito sa ating distance travel. Kaya makikita nyo na paiba-iba po yung ating uh, number one odometer, paiba-iba rin yung ating uh, dito, kilometers per, per volt, no? Iba-iba yung nakita. So nakakalito yan kung titingnan natin isa-isa. So gawin natin is i-compute natin to for the whole month. So gaya nito, bawat charge, ito yung nagagamit ko. So try natin i-add natin lahat to para makukuha natin yung para sa buong buwan. So yan. So meron tayong nagamit na sixteen point zero four kilowatts sa buong buwan ng September. Uh, so yung odometer, syempre kailangan natin yan. Um, kopyahin lang natin tong formula. So meron akong tinakbong three hundred fifty-three kilometers sa buong buwan ng September. Ano ba bang kailangan natin? Pwede rin natin i-total to. So yung nagastos ko for the whole month is one hundred seventeen pesos sa pag-charge lamang po ng ating W S P. No? So bawat charge ko around, sabi natin ten, ten to seventeen or ten to eighteen pesos yung nagagamit ko. Depende sa gamit ng uh, sa takbo ko. No? But in total, one hundred seventeen pesos lang po yung nagastos ko dito sa pag-charge ng ating W S P. So, kilometers per volt. So, ilang voltahe ba? Tingnan natin. So, meron akong forty-seven na uh, volts na ginamit. So, kilometers per volt, gawin natin ilang kilometers divided by ng ilang volts. So, meron po ako on the average, meron po akong around seven point five. So, anong size nitong seven point five one na to? So, parang sinasabi ko na bawat volt dyan sa aking display panel, pwede akong tumakbo ng around seven point five. Uh, or sabihin natin around, um, bigyan mo ng ano, allowance, gawin mo mga six. Kasi baka kapusin ka. Kunyari, uh, meron kang gustong puntahan na sa twenty uh, kilometers yung pupuntahan mo.
At yung uh, voltage mo sa display panel mo ay nakalagay mga seventy-seven. So alam mo na na seventy-seven, kunyari magcha-charge ka ng seventy-two volts, meron ka pang five volts na pwedeng gamitin. So kung ang five volts na yan, multiply ko dito sa seven point five one equals five times seven point five one. So pwede pa akong tumakbo ng around thirty-seven or around thirty-eight kilometers gamit lang yung uh, eto, yung estimate na seven point five one. Pero syempre, kung mag-e-estimate ka na rin lang din, huwag mong gamitin yung seven point five one. Kung ako, pinaka-safe, uh, nilalagay ko sa six lang. Or kung gusto mo, para safe na safe talaga, five. So pwede akong tumakbo ng around twenty-five kilometers bago pa uh, maging um, seventy-two volts. Kasi kung isipin nyo, may, kahit nakikita nyo dyan sa display panel nyo, kunyari seventy-seven, hindi mo kasi alam kung seventy-seven point nine ba yan or seventy-seven point one. Ngayon kung seventy-seven point one na yan, konting takbo ka lang, seventy-four na agad. Diba? Uh, kaya maganda rin sana kung ang ating display dyan sa panel ay naglalagay uh, ng decimal point, no, para malalaman mo kung ilan talaga yung uh, yung voltahe na natitira sa battery mo. So, ano pa ba? Ano pa bang importante sa atin dito? So, ito kung gusto mo lang malaman, kilowatts uh, per uh, kilometer per kilowatt. So, ilang kilometro ba uh, sa bawat kilowatt? So, three fifty-three divide mo lang sa kilowatt. So, pwede kang tumakbo ng around twenty-two kilometers per kilowatt. No, ito naman ay kilowatt per kilometer. So, ito yung mga dagdag information na lamang po. Ayan. At ito naman, cost per kilometer. So, magkano yung nagastos natin? Bawat, so around zero point three three uh, pesos per kilometer. No? Kunyari, may pupuntahan ka around uh, ten kilometers ang layo. So, magagastos mo is around three pesos and thirty cents. Di po ba? So, ganyan po yung ating, uh, yan yung saysay ng ating <laughs> W S P. And kung gusto mo ma-double check na tama itong ating, kasi in-ad lang natin to lahat, di ba? Kung gusto mo ma-check kung tama ta, uh, ito, so i-multiply mo lang yung total na kilowatts na nagamit mo sa buong buwan, i-multiply mo lang dito sa ating rate. So, equals times, so ayan, one seventeen point zero two No, dito zero point zero two eight. So round off mo lang kasi itong, uh, seven. So kaya magiging point zero two eight siya. So tama po yan. So yan po yung aking gamit sa buong month ng September. Pero may pakita po ako sa inyo. Ito po ay gamit ko or consumption ko noong December. So dito sa December, nung naitakbo po ko, naitakbo ko yung aking W S P ng six hundred eight kilometers. Halos doble po nitong aking September. Ayan, six hundred eight. Pero kung titingnan mo, pag in-average ko po siya, yung kilometer per volt ko is around seven point four one pa din. Which is about pareho. No? Yan. So yung nagastos ko nung September or nung December, kasi medyo mahal din yung kuryente nung time na yon, ay uh, ayan, two hundred seventy-six yung nagastos ko sa buong uh, December. Uh, yung tinakbo ko ay six hundred eight kilometers. Pero uh, kung i-convert ko yan sa gastos ko ngayon, kung, kung kunyari kotse yung gamit ko, yung kotse ko is tumatakbo siya ng around fourteen kilometers per liter. So, six hundred eight divided by fourteen kilometers per liter. So, nasa forty-three liter siya. Ngayon, yung presyo ng gasolina dito sa amin is around fifty-eight point six five. So, kung i-multiply ko yan sa fifty-eight point six five, ayan, yung naitip, natipid ko nung month ng December. Actually, mas mahal nga yung gasolina ng mga panahon na yan eh. Um, yung naitipid ko ay two thousand five hundred. No? Kung dito naman sa September, equals divided by fourteen, yan, i-multiply ko naman to sa fifty-eight point six five, oops, equals times fifty-eight point six five. Ayan, one thousand four hundred seventy-eight or about one thousand five hundred po yung naitipid ko uh, dahil sa paggamit ko lang ng W S P. Pero kung tutusin, kaya maliit din yung or medyo hindi kalakihan yung kilometro na nagamit ko dito nitong uh, September kasi marami pong bagyo. I think nasa anim na ngayon yung dumaang bagyo ngayong September lang dito sa atin. Eh, medyo maulan kaya hindi siya masyadong nagagamit. At isang bagay pa pala, gusto ko ibahagi dito sa inyo sa mga nagtatanong. Uh, ito yung December, makikita nyo, meron tayong eighty-two kilometers. Meron tayong seventy-six kilometers. Sa isang full charge yan, ha.
Ito kasing ginawa ko, nag-range test ako sa araw na ito. Hindi ko lang naibahagi sa inyo. Nag-range test ako dito na meron akong back ride. At uh, yun dito sa seventy-six, inulit ko po siya. Pero yung back ride ko eh medyo mas malaki na kumpara dito sa isa. Gusto ko lang i-prove kung uh, may apekto nga ba yung bigat. Which is uh, nakita natin, meron nga. Pero konting-konti yung diferensya. Around six, uh, six kilometers na diferensya. So, almost the same din. sixty-nine din ako natapos. Ito, sixty-nine volts din siyang natapos. No? So, almost pareho lang din. Malaking bagay talaga yung paggamit ng e-bike. Kaya malaki po yung naititipid na, natitipid natin. Yung natipid ko dito, kunyari for the month of September, yung natipid ko dito na one thousand five hundred, uh, pwede mo nang magamit yan sa ibang bagay. Pang grocery nyo o pangdagdag accessories. So, parang mas mapapamahal ka pa. So, ganyan po. Sana po ay may natutunan kayo dito sa aking uh, pagbahagi sa inyo uh, patungkol sa kung magkano po yung nagagastos natin sa pag-charge ng ating W S P. Ngayon baka sabihin nyo medyo maliit lang yung aking gamit, medyo maliit lang yung aking distance travel kasi po dito sa amin, uh, medyo malapit lang din po lahat. No? Araw sa araw-araw, halos uh, fifteen kilometers lang din po yung nagagamit ko. Balikan na po yun. At uh, sa mga, pero dyan sa inyo, sa Maynila, mga kasama natin dyan sa Maynila, alam ko may mga kasamahan tayo na ang travel distance nila talaga is malalayo, eh, nasa uh, siguro mga thirty kilometers, twenty kilometers araw-araw. Lalo-lalo na nung nandyan ako sa Maynila, ano ako eh, uh, Cal- Carmel Ray sa Calamba. At uh, kung compute natin, uh, Lower Bicutan, papuntang Carmel Ray, yan. So meron akong forty-five kilometers, no? forty-five kilometers. Kaso lang, ano siya, um, hindi natin alam yung daanan niyo. Kasi yung ginawa ko dito sa December, yan, naka eighty kilometers ako. Uh, yung kalsada ko dito is maganda eh, patag at saka dire-diretso lang. Ngayon, dito naman, Bicutan papunta dito sa Calamba, syempre matraffic yan. At uh, hindi naman tayo nakakapasok, malamang hindi ka nakakapasok ng expressway. Uh, expressway. So, dito ka dadaan sa service road at medyo matraffic ka. So kayo po, subukan nyo rin pong gamitin yung, yung table na to. Uh, madali lang naman po. Kung gusto nyo ipadala ko sa inyo to, uh, padala, uh, comment nyo lang po yung inyong mga email at papadala ko sa inyo. Madali lang naman po gawin. Pinakita ko naman sa inyo kung paano siya i-compute. Try nyo rin yung record sa inyo para ma-estimate nyo kung uh, ilang kilometro ba bawat volts yung inyong W S P. Uh, pero estimate lang ha, kung ako lang yung tatanungin nyo, hindi ko gagamitin sa pag-estimate yung seven point five one. Uh, sabihin ko around five, five, uh, kilometers per volt. So every time na uh, may pupuntahan ako, tingnan ko na lang yan. Pero in, in practice naman, kikita nyo around seventy-four volts, minsan nag, uh, ano na ako, nag-charge na ako. Yan. O kahit ito seventy-five volts pa lang, uh, nag-charge na ako kasi may, minsan may mga biglaang uh, kailangan mong umalis, kailangan mong gamitin, eh medyo kakapusin ka na sa, uh, sa charge. Kaya mas maganda, i-charge mo na lang din, no? So, ganyan yung aking practice. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Sana ay may natutunan kayo dito sa aking ibinahaging video sa inyo. At uh, ako po ulit si Mike ng EasyEbike. Uh, maraming salamat. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more W S P videos. Thank you.